Biyernes ng umaga, September eight, twenty twenty-three, muling nagtungo sa Ayungin Shoal ang pinagsanib na puwersa ng Western Command, Armed Forces of the Philippines, katuwang ang Philippine Coast Guard. Ito'y upang magsagawa ng resupply mission sa tropa ng kasundaluhan na nasa B R P Sierra Madre. Ngunit gaya ng mga naunang misyon, muling nakaranas ang pamahalaan ng agresibong hakbang mula sa Chinese Coast Guard. Ito'y batay sa impormasyon mula sa Armed Forces of the Philippines o A F P at Philippine Coast Guard. Sa laging handa public briefing, sinabi ni A F P spokesperson Colonel Medel Aguilar na bagamat hindi nambomba ng tubig ang Chinese Coast Guard, gamit naman nila ang kanilang maliliit at mabibilis na sasakyang pandagat kasama ang ilang maritime militia upang habulin at harangan ang tropa ng pamahalaan.
Base po sa kwento ng Philippine Coast Guard, merong apat na China Coast Guard at merong iilan ng mga uh, maritime militia na involved doon sa sa attempt na i-block yung ating resupply mission. Ang ginawa po nila, nag-deploy sila ng maliit mga Coast Guard vessel pero mabilis at uh, nakapag-maneuver.
Hmm.
Kaya na naharangan nila yung uh, Philippine Coast Guard, pero nakalusot naman yung ating mga resupply vessels. Yun nga lang, meron silang ginawang dangerous maneuvers.
Opo.
Para naman kay National Defense Secretary Gilbert Teodoro, maituturing na isang irresponsible behavior ang ginawa ng Chinese Coast Guard. Dagdag ng kalihim, mas delikado ang ginawa ngayon ng Chinese Coast Guard bagamat hindi sila gumamit ng water cannon.
Once again, we continue, we will continue to resupply B R P Sierra Madre. And of course, the Philippine Coast Guard uh, vessels were once again dangerously harassed. This is, to me, irresponsible behavior on the part of uh, the Chinese Coast Guard. And I think that the world knows who is in the right here. So it doesn't need much more saying or talking about. The world has reacted before to the water cannoning. And I think what has to be underscored here is that wala ngang water cannoning, pero mas uh, delikado ang mga maniobra na ginawa nila sa mga kasama natin na Philippine Coast Guard. No?
Ginawa ni Secretary Teodoro ang nasabing pahayag matapos pangunahan nito ang commissioning ng dalawang patrol vessels na ibinigay ng Estados Unidos. Ang nakikitang solusyon ng kalihim, dapat sabay-sabay anya ang gagawing upgrading ng Philippine Coast Guard at Philippine Navy upang sa gayon ay magkaroon ito ng kakayahan na protektahan ang mga barko ng bansa maging ang mga mangingisda.
Kailangan talagang sabay-sabay na upgrading din ng ating Coast Guard at ang ating Philippine Navy. Para sa ganon, uh, ang internal, no, maritime security capabilities ay mapagtuunan nila ng pansin. At syempre, kasi fishing vessels at mangingisda ang ating uh, pinoprotektahan, kailangan din nila ng capabilities for protecting Philippine vessels, maritime safety and security. Ito, ginawa ng Chinese Coast Guard, napaka-egregious violation ito ng maritime safety.